Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ating pag-usapan ngayon ay tungkol naman sa panibagong malawakang protesta kontra korupsyon na isasagawa sa Bonifacio Day, November thirty. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang ating mga bagong video. Balik sa ating usapan. May ikakasa na naman na rally o protesta sa November thirty. Ito ay sa Bonifacio Day. Ayon sa mga organizers, mas matindi, mas malaki, mas malawak daw ang gagawing protesta laban sa korupsyon. Pero hindi raw natatakot si President B B M ayon kay Palace Press Officer Claire Castro. Ayon kay Auntie Claire, yung mga may legitimate na agenda against corruption, hindi raw nila gusto na matanggal si President Marcos Junior Kasi ang mga ito raw, ang kalaban nila ay korupsyon at alam daw nila na kasama ang Pangulo sa pakikipaglaban sa korupsyon, kaya hindi takot ang Pangulo. Parang pinapanatag lang yata ni Pangulong Marcos ang kanyang sarili. O maaring pinagtatakpan lang ni Auntie Claire ang Pangulo. Hindi raw takot ang Pangulo dahil yung mga totoong lumalaban sa korupsyon, ayaw daw nilang mag-resign, ayaw daw matanggal si P B B M dahil kasama raw ang Pangulo sa pakikibaka laban sa korupsyon. Pero iba naman ang pananaw ng mga iba nating kababayan. Nangyari at nangyayari ang malawakang katiwalian sa ating pamahalaan dahil sa isang weak leader. Mahinang pinuno, mahinang pinuno raw ang ating Pangulo. Wala siyang lakas para suwayin, wala siyang lakas para parusahan ang mga sangkot sa katiwalian na ayon din sa iba dahil ang Pangulo ay hawak sa liig ni First Lady Liza Araneta Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez na ayon pa rin sa mga iba, naniniwala sila na hindi si Bongbong Marcos Junior ang nagpapatakbo ng ating gobyerno. Ang nagpapatakbo raw ay si Martin Romualdez at Liza Araneta. Kung sa bagay, ito rin ang inihayag noon ni Senator Imee Marcos na ang Malacanang ay pinapatakbo ng Romualdez at Araneta.
Ngayon, hindi natatakot ang Pangulo o pinapalakas lang ang loob. Marami na sa ating mga kababayan ang ubos na ang kanilang pasensya. Galit na ang umiiral sa kanila. Paano? Parang wala nang pupuntahan ang investigation sa mga katiwalian. Parang may script na sinusunod sa investigation. Nasa bandang huli, ang mga maliliit lamang ang makakasuhan at makukulong habang ang mga malalaki, ang mastermind, ay ilulusot. Hindi na idadamay. Business na as usual after that. Pero ang taong bayan ay gising na. Sa aking opinion, kapag ang mga malalaki at mastermind ay hindi isasama sa investigation, hindi mapaparusahan, sa aking opinion, hindi papayag ang taong bayan na mangyayari ito. Baka magkakaroon na naman ng people's power. Hindi na pwedeng sabihin na hindi takot si Pangulong B B M. I just hope na hindi na tayo darating dyan. At hindi tayo darating dyan kung ang tunay na mastermind ay kasaling mapaparusahan. Mga kaibigan, meron ba kayong opinion o pananaw sa ating topic? Kung meron, please leave your comment. Hanggang sa muli, maraming salamat and please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!